agmamasaj. Pati tiyan ko, mamasaj yun niya. Awanin. Pati dede ko, mimisaj yun na. O, ikikis pa ako nito. O, nito. Hmm. O, oh, napagod mag-massage. Matulog na. Mm hmm. Yan. Massage manin. Sa ako manin. Lahat yan. Imamassage niya. Pati, hmm. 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 Araray. Nakamurmot na. Na massage din mo ah. Massage, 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 massage. Hmm.